Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang panaginip tungkol sa itim na ahas ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip at sa damdaming naramdaman mo habang nananaginip. Karaniwan, ang itim na ahas ay may negatibong simbolismo. Ngunit maaari rin itong magkaroon ng positibong kahulugan sa ilang sitwasyon. Ang itim na ahas ay madalas na konektado sa takot at panganib. Kung sa panaginip mo ay hinahabol o tinutuklaw ka ng ahas, maaaring nagpapahiwatig ito ng isang problema sa buhay mo na hindi mo pa hinaharap. Maaaring may isang tao o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress o anxiety. Sa maraming kultura, ang ahas ay nauugnay sa pagkakanulo at panlilinlang. Kung nakakita ka ng itim na ahas sa panaginip mo, maaaring senyales ito na may taong hindi tapat sa iyo. Maaaring sa iyong relasyon, pagkakaibigan, o trabaho. Subukang alamin kung may mga taong nagpapakita ng kahina-hinalang kilos sa paligid mo. Ang ahas sa panaginip ay maaaring sumasalamin sa mga damdamin mo na hindi mo pa naisusuri ng mabuti. Ang kulay itim ay kadalasang nauugnay sa misteryo at mga nakatagong bagay. Maaaring may mga isyu o alaala sa iyong buhay na pilit mong iniiwasan, ngunit kailangang harapin. Sa positibong kahulugan, ang itim na ahas ay maaaring sumisimbolo sa transformation o pagbabago. Ang pagpapalit ng balat ng ahas ay isang simbolo ng paglago at bagong simula. Kung sa panaginip mo ay hindi ka natatakot sa ahas, maaaring ito ay isang palatandaan na handa ka nang harapin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Sa ilang kultura at paniniwala, ang ahas ay may kaugnayan sa kaalaman at espiritualidad. Ang pagkakita ng itim na ahas ay maaaring nangangahulugan ng paggising ng iyong espiritual na kamalayan o isang paalala na mas pagtuunan mo ng pansin ang iyong panloob na paglalakbay. Ano ang dapat mong gawin? Pag-isipan ang iyong naramdaman sa panaginip. Natakot ka ba? O kalmado ka lang? Suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. May mga bagay bang nagpapabigat sa iyong isip? Maging maingat sa mga taong nakapaligid sa iyo.
May mga tao bang nagpapakita ng hindi pagiging tapat? Huwag matakot sa pagbabago. Kung ang ahas ay simbolo ng transformation, maaaring ito ay isang senyales na dapat mong yakapin ang mga bagong oportunidad sa buhay. Ang panaginip tungkol sa itim na ahas ay maaaring isang babala o isang gabay depende sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Mahalaga na unawain ito ayon sa iyong nararamdaman at personal na karanasan.